Sa Maynila, Pilipinas, tila nagkaroon ng kasiyahan sa Valentine's Day ngayong taon ang aktres at host na si Kim Chiu matapos tanggapin ang bulaklak mula sa isang hindi kilalang nagpadala. Noong ika-14 ng Pebrero, ipinost ni Kim sa kanyang Instagram stories ang larawan ng bulaklak na natanggap, kasama ang isang sulat mula sa isang taong tinatawag na P. Ang sulat ay nagbabasa ng, "Okay lang walang boyfriend, may flowers ka naman," na may kasamang mukhang ngiti, kung saan nagpasalamat si Kim, na sinabing, "Copy po." Ang pagkakakilanlan ng nagpadala ay nananatiling hindi tiyak, ngunit ang mga spekulasyon ng mga fan ay nagpapahiwatig ng posibleng koneksyon sa pagitan nina Kim at ng kanyang katambal sa Linlang, na si Paulo Avelino. Sa kapani-paniwalang pagkakataon, pareho sina Kim at Paulo ang magtatampok sa paparating na adaptasyon ng Filipino ng What's Wrong with Secretary Kim. Bukod dito, tinanggap din ni Kim ang isa pang bukot ng rosas mula sa direktor at executive ng ABS-CBN na si Lauren Dyogi, na sumulat ng isang makahulugang sulat na nagpapahayag ng suporta kay Kim sa kanyang kamakailang hiwalayan kay Xian Lim. Noong nakaraang linggo sa It's Showtime, nag-pray over ng nakakatawa si Vice Ganda at iba pang mga host para sa muling pagbangon ng love life ni Kim.